For today's guys, ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit ng brake fluid. Sa loob ng ating brake master tank, tatanggalin natin brake fluid dyan sa loob at papalitan natin ng bago. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano ang tamang proseso ng pagbi-bleed. Sisimulan na natin buksan ang ating brake master tank dahil may dalawang tornilyo sa ibabaw. Gagamit tayo ng Phillips screw para matanggal natin yung tigalawang tornilyo sa ibabaw ng ating brake master tank. Paalala lang, dapat meron na kayo nakaabang na basang-basahan dito sa inyong gilid ng brake master tank. Hindi natin maiiwasan na pumatak ang brake fluid. Ang brake fluid ay nakakasira ng pintura ng ating motor once na napatakan. Kaya mas maganda maigi, punasan nyo na rin yung paligid. Punasan nyo ng basang-basahan. So okay, mag-start na tayo. Bubuksan na natin ang brake master tank. Dalawang tornilyo ang takip ng ating brake master tank at sa loob niyan meron pang dalawang takip. Yung last na takip niya yung rubber. Meron na rin pala ako nakaabang na syringe kasi gagamit tayo niyan para mahigop nito yung brake fluid sa loob ng brake master. Dahan-dahan nating hilahin yung syringe. Ano na itong laman na brake fluid. Ingatan nyo lang na baka mapatakan itong ating motor at nakaredy na ang ating basang-basahan. Meron na din pala akong nakaabang dyan na empty bottle. Dito natin ilalagay ang pinaggamitan na brake fluid. Kahit anong empty bottle pwede nyong gamitin basta meron na kayo nakaabang para doon nyo isushoot yung use na brake fluid natin. Dahan lang sa paglagay dahil pwede tumalsik itong brake fluid natin sanhi na mapatakan ng ating motor. Makikita nyo paubos na yung laman ng ating brake master tank. Nilalagay natin sa empty bottle. Susunod naman ay gagamit tayo ng twelve millimeter socket wrench dahil babaklasin natin ang tornilyo dito sa baba. Once kasi ako nagpalit ng brake fluid, nililinis ko na rin yung loob ng brake master tank. Nakaabang na akong basang-basahan dito kasi papatak yan sa may ilalim. Tandaan nyo lang ikutin itong nut. Kayo ng basang-basahan sa ilalim dahil tiyak na papatak ang brake fluid sa ilalim niyan. Punasan nyo na rin para mas mabawasan yung papatak sa ilalim. Tapos gagamit naman tayo ng four millimeter wrench. Tatanggalin natin tong side mirror. Okay na kayo sa side mirror, gagamit na tayo ng five millimeter na Allen wrench. Tanggalin natin yung bracket ng brake master tank. Once na okay na, bunutin nyo na yung tornilyo at iisang tabi lahat ng mga parts na magkakasama. Bago natin tuluyang mabunot ang brake master tank, tingnan natin ng itong A B S wire. Wire sa kanan at ang green with white wire naman sa kaliwa.
Part na to, nalinis na nga natin ang brake master tank. Na tayong maglagay ng panibagong brake fluid sa loob. Tayo magpapasingaw ng hangin sa ilalim sa ating caliper. Natapos na tayo mag-bleed sa ibabaw. Ang pinaka last part ay dito sa ilalim. Papakita ko sa inyo, merong tornilyo dyan. Sakan natin ng hose at gagamit tayo ng eight millimeter wrench. Ito, naikabit na rin natin ang A B S wire. Ibabalik na natin ang brake master at para malagyan ng tornilyo. Ito, naikabit na natin lahat at nahigpitan ko na rin tong dalawang tornilyo sa bracket. Tayo ng super brake dot three. Anong klase ng brake fluid basta may dot three. Okay, isasalin na muna natin ang brake fluid sa ating brake master tank. Dahan-dahan yung isalin ng brake fluid. Tiyakin nyo na may nakasahod kayo sa ilalim ng basang-basahan dahil yung fluid dyan sa ilalim. Ito, naipasok ko na rin ng tornilyo para pang-abang. I-bleed na tayo dito sa ibabaw. Tayo sa part sa baba, dapat may nakaabang na kayo na hose. Meron na tayong nakaabang dyan na empty bottle, eight millimeter wrench, at saka yung clear hose na nabili natin sa hardware sa halagang, uh, fourteen pesos per meter. Mula sa empty bottle na binutasan kong takip, yung pinakadulo naman ay ilalagay natin sa caliper. Dito natin ipapasok sa tornilyo na yan. Bago natin ipasok yan, ipapasok muna natin yung eight millimeter wrench. Saka natin ilalagay yung, yung hose. Kapag nakapasok na yung eight millimeter wrench, ipasok nyo na rin yung clear hose. Okay na, nakapasok na yung clear hose at yung eight millimeter wrench. Lead na tayo dito sa taas. Ala, dapat nakaabang na tong bleeder nut. Sa butas kung saan natin sasalpak yung bleeder nut, tatakpan natin ang ating daliri itong pagsasalpakan ng bleeder nut. Magpapasirit tayo ng brake fluid dyan. Lagay, takpan nyo maigi ng kamay nyo at maglagay lang kayo ng kaunting awang dahil dyan sisirit yung brake fluid. Kapag nararamdaman yung puno na ng ating nut bleeder, i-hold nyo na tong lever. Pasiritin nyo, huwag nyong bibitawan kahit anong mangyari. Saka nyo ipapasok itong bleeder nut. Huwag na huwag nyong bibitawan brake lever dahil lalabas na naman yung hangin dyan. So ipasok nyo na agad tong bleeder nut at saka natin ihigpitan. Huwag na huwag nyong bibitawan yung brake lever guys ha. Na to, nahigpitan ko na yung bleeder nut gamit ang twelve millimeter socket. Kapag mahigpit na yan, pwede nyo nang bitawan guys. Okay? Nabitawan na natin dahil mahigpit na ang bleeder nut. Sunod natin kakailanganin ay plies at basahan. Dahil iipitin natin tong hose, dyan tayo magbi-bleed hanggang sa tumigas ang ating brake lever. Pa ako dyan guys, ibinalot ko yung basahan doon sa brake master hose at iipitin natin ng plies. Pwestuhan niya, ibinalot ko na yung basahan sa brake master hose at inipitan ko na ng plies. Hindi masugatan ng ating hose. Diinan nyo na ang plies, dahan-dahan nyong bobombahin yung brake lever hanggang sa tumigas.
Matigas na yan, huwag na huwag niyong bibitawan yung brake lever. Puntong ito, pwede na nating bitawan yung plies, pero huwag ang brake lever. Ganyan, pupunta na tayo sa baba at dun tayo magpapasingaw ng hangin. Pa rin ang madiin ng brake lever, luluwagan nyo tong nut tapos isasara nyo na agad. Saka nyo bibitawan yung brake lever kapag naisara nyo na agad itong nut. Ulit-ulit lang yung process niya, niipitin nyo yung hose, ipapump nyo yung lever dito at once nakapag tumigas na, wag na wag nyo bibitawan ang brake lever at dun kayo ulit magpasingaw sa may caliper. Ulitin nyo lang ang process hanggang sa kumagat na ang brake fluid sa ating brake caliper. Lala, dapat habang pinapump nyo itong brake lever, nakaipit yung plies sa ating brake lever hose. Yan, okay. Kapag tumigas na, ating bitawan yung plies. Huwag na huwag niyong bibitawan yung brake lever. Doon na tayo magpapasingaw sa ilalim sa ating brake caliper. Ulit lang ang process guys hanggang sa tumigas na yung ating brake lever. Kapag okay na, pwede nyo nang linisin itong ating brake caliper, punasan. So yan, okay na guys, kumagat na yung ating brake fluid. Kung mapapansin nyo, matigas na yung ating brake lever. Ibig sabihin, okay na, wala nang singaw. Dadagdagan ko na lang ng brake fluid itong ating brake master tank. Pansin nyo, hindi ko pinuno ng brake fluid yan. Nandyan lang yan sa may guhit. Tapos hindi pa nga umabot, so tatakip na natin ng rubber. At yung takip na puti. At isusunod na natin yung alloy niya na takip. Napakadali lang mag-bleed. Palit ng ating brake fluid sa ating brake master tank papunta sa ating brake caliper. So yun, salamat guys. Sana may natutunan kayo sa aking video. Proseso na to ay same process lang din sa kabilang caliper. Lahat ng mga naka-brake master tank, parehas lang ng proseso ng pagbi-bleed at pagpapalit ng ating brake fluid. Ginagawa ko rin to every na maglo-long ride ako, pinapalitan ko yung brake fluid para mas maganda ang kagat ng ating brake.